Good morning, mga lods. Yung dinadala, lods, yung submersible pump. Tanggal na natin, lods, yung magnetic contactor. Ito yung, lods, oh. Ito yung kapalit natin, lods. Lagyan muna natin ng ano ito, yung sulat, yung date ngayon. Ilagay na natin, lods. Balik na natin yung kanyang wiring. Yung wiring connection. Babalik na natin. Yung mga tinanggal natin, oh. Babalik na natin, lods. Start na natin, lods. Chinek ko naman na to, lods. Ginamitan ko na ng continuity. Okay naman, lods. Okay naman yung pagkabalik natin sa ano, wiring. Saka di tayo malilito, lods, dahil mayroon namang ano to, number, oh. May mga number kasi siya, lods, oh. Kaya madali lang siyang maibalik, lods. Pag di ka mahirapan, lods, picturean mo to dito. Dito, picturean mo rin. Para di ka mahirapan magbalik. Kasi mahirap, lods, pag magkamali ka ng pagbalik nito, mahirap mag-troubleshooting. Abutin ka ng mga ilang minuto bago mo ma-troubleshoot. Iwan na natin, lods. Ilagay natin sa ano, ano muna, manual. Yung M1 yung pumalo, lods. O, off muna natin. Tapos yung M2 naman. Ilagay na natin sa ano, lods, automatic. Lagay na natin sa auto. Yung M1 yung pumapalo, lods. Okay na, lods, success na.